Isa pong mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po. At uh, pasensya na po kayo dahil uh, uh, kauuwi lang po namin kaya hindi ko na po nagawang magbihis pa. At uh, almost magdamag at uh, may mga nilakad kami. So pasensya na po kayo kung hindi ako nakapagbihis. At uh, mayroon po akong i-discuss sa inyo tungkol po dito sa, ano po ba ang gusto nyo? Ang unahin, yung bad news or uh, good news? <laughs> Ayan. uh, di ba ba? Kasi meron po tayong good news at mayroon din pong bad news. Ayan, at uh, siguro um, mamaya-maya lamang po ng konti at uh, tatanungin ko nga muna kayo. Uh, kagaya po nitong ganitong attire ko. <laughs> Ano ba ba masasabi ninyo? Uh, mukhang one hundred seventy-five years old ko na nga ba? Uh, uh, <laughs> di ba ba? Hindi. Halata po bang one hundred seventy-five years old ko na? Ayan. Mag-comment lamang po kayo at uh, kung uh, okay po ba itong ganitong attire ko dahil uh, sabi ko nga po, hindi ako nakapagbihis at saka, sa totoo lang, kung ganito yung uh, ganito kasi yung suot ko pagdating sa harapan ng camera, parang naasiwa talaga ako. Hindi po ako sanay magbihis ng ganito na nakaharap sa camera at nakaharap sa inyo. Ayan po. At uh, yan po ang uh, kwan. Sa totoo lang po, parang uh, nangingilabot ako. So, ganun pa man ay, uh, ayan, tatanungin ko na rin kayo kung halata bang uh, one hundred seventy-five years old ko na. Ayan. <laughs> Ayan. Uh, di ba ba? Tapos, uh, ayan na nga po. At uh, sig- siguro dito muna tayo sa uh, bad news muna siguro tayo. Yan po. At uh, siguro naman po ay uh, hindi uh, lingid sa inyong kaalaman at balita naman po yan na tingnan nyo. Itong ginagawang opisina nitong mga kanggaro at mga unggoy na mga senador. <laughs> Ayan. Imaginin mo, thirty-three billion lang naman. Ayan, thirty-three billion as in baboy. Ay, <laughs> ay, di ba? See? Imaginin mo yan, thirty-three billion as in baboy. Kaya nga itong mga ito, baboy itong mga ito eh. Sa totoo lang, imaginin mo, opisina lang, maggagastos sila ng bilyones. Ha? Grabe. Tapos, uh, hindi kaya, uh, tawag dito, Hindi kaya parang uh, napaka-special naman yata itong mga kawatan na ito. Ah, <clears throat> uupo sila sa isang opisina nagkakahalaga ng thirty-three billion pesos. Na samantalang napakarami nating mga kababayan dito ang walang masaing. Ang kakapal ng pagmumukha ninyong mga kanggaro kayo. Ayan. Kung ako sa inyo dyan, magbigti na lang kayo dahil uh, unang-una, ang tingin sa inyo ng tao, ah, para na lang kayong mga ipis. Ah, yan ang tingin namin sa inyong mga ah, politiko kayo. At uupo kayo sa isang opisina na thirty-three billion ang halaga. Ang kakapal ng pagmumukha ninyo. Ha? Tapos, mabayaran lang kayo ng nine, ano yun, nine hundred million para itigil yung pag-imbestiga dito kay Kumar na Anghit. Ewan ko kung bakit nandito pa sa Pilipinas yung Anghit na yan. Taga-India yan eh. Ah, yung, uh, kwan, tingnan nyo yan, nakakamatay ang anghit niyan. Kaya nakakamatay yung mga pinaggagawa niya dito, lalo kasabwat itong si Butod. Ah, di ba? Ewan ko kung bakit uh, nanatili yan dito. May kwarta lang na nine hundred million, ayon, tinanggap na nitong mga unggoy na mga senador na ito na nag-iimbestiga dyan sa P D E A leaks na yan. Na kung saan ay sang sangkot itong bangag ninyong presidente, sangkot yung butod ninyong uh, uh, asawa ng inyong presidente, ah, lahat ng kadrogahan, lahat yan ay sangkot. Aywan ko kung bakit pinaparatili ninyo dyan yung animal na anghit na Kumar na yan. Makita ko ito, pipilipitin ko ang leeg nito eh. Maniwala kayo sa akin. Pipilipitin ko ang leeg niyan. Nag-cross ang landas namin yan. Nako. Ito naman si Bato, ah, ay ah, drinamahan lang, sasabihin ni Anghit na, ay, Mister Sir, Your Honor, nandito ako ngayon sa hospital. Putang ina, yan pala, nandun sa hotel ang buwakan ng inanto. Drinamahan na si Bato. O sige Kumar, sige Kumar, magpahinga ka dyan ha. Baka kung ano pa mapa, ma, mangyari sa'yo, sige, sige na, sige na Kumar, magpahinga ka dyan. Gunggong din itong bato na ito. Tinagur, tinaguri ang bato, mamon pala. Ay, buwisit. Ito yung mga, ito yung mga iboboto nyo. Nako po.
Ah. Tapos itong si Willie Revillame, dating kay Presidente, ayon, lumipat na kay Bangag. See? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Ah, di ba? Tulad ni Francis Tolentino, ginamit din si President Duterte, ayun, pumunta na ngayon dyan sa kay Bangag. Uh, noon yan, tama, inopiran siya dati ni President Duterte na kumandidato, A R P R P siya noon. Ay paano, okay pa yung programa niya? Ah? Ngayon, wala na, hindi na okay yung programa niya, anumang oras, tigok na yung programa ni Willie. Kaya ngayon, papasok na dyan sa pagiging senador. Siya na nga mismo nagsabi, wala akong alam dyan. At wala talaga akong kalam-alam dyan. Bakit ko papasukin yan kung hindi ko alam? Yan ang sabi niya dati. Ngayon, papasukin na niya. Kasi nga, wala na yung programa niya. Uh, malapit na matigok yan. Ako, tigok mo na eh. Wala nang gusto mag-sponsor, kaya bangan din yan. Kaya kung magsama-sama yan, Willie Revillame, uh, Phillip Salvador, Robin Padilla na yan, at saka yung Lito Lapid. Walang gagawin niya kundi bang babae ng mga babae. Sos! Mariosep. Anyway, pasensya na po doon sa mga nag-iidolo din sa mga taong to. Wala po ako sisinuhin dito. Pasensya na po. Kasi hindi lang nila nakikita. Nakikita na, bigyan ng jacket yan! Ha? Ayun, natataranta na yung mga kababayan natin. Akala talagang totoong tumutulong. Tutulong ba yan? Na kung walang sponsor, mayroon ba siyang uh, pamigay sa mga taong ganyan kung uh, hindi sponsor yan? Kaya sa totoo lang, sponsor, yan ang mga yumayaman, yung mga may sponsor na yun eh. Ah, hindi naman na pira yan. Pinamimigay na yan. Sila lang gumagawa ng programa, pero pira ng sponsor yan, di nila pira yan. At ito sasabihin ko sa inyo, yung totoong tumutulong na walang gina, pinanggagalingang sponsor, ah, walang uh, media mileage, or anumang uh, uh, nakikita sa social media ang pagtulong, mamaya po babanggitin ko kung sino po yung taong yan. Yun ang totoo na tumutulong. Hindi, hindi niya binibidyuhan yung mga tinutulong niya. Ah? Kagaya po na sinasabi ko sa inyo, hindi ko po kayang bidyuhan yung mga tinutulungan ko. Pero hindi ko po, hindi po pinag-uusapan yung sarili ko rito. Hindi po, mayroon po akong ibibigay sa inyong tao mamaya. Yan po ang aabangan ninyo. Na talagang tumutulong na hindi, hindi nilaladlad sa media. Ah, yan po yung totoo. Pero yung mga yan, idol-idol nyo, Sus Mariosep, pinagkakakitaan kayo, hindi nyo alam.
Yan yung sinasabi ko madalas sa inyo. Hindi ko mo nakikita nyo namimigay, akala ninyo, pira na, lalo na dito sa mga tanga. O, kagaya rin yan, di ba? Yung, uh, yung sinasabing uh, isali daw yung pangalan niya sa parapol na darating. Ay paano kung isali? Ah, hindi mo alam yung ginagawa mo, hindi mo alam yung sinasabi mo. Sumali ka muna, magpa-subscribe ka muna bago ka makasali. Sinasabi matagal na raw siyang subscriber, kaya isali raw siya. Ay kung matagal kang ng subscriber, bakit hindi mo alam yung nangyayari? Ah, di ba? Ganun lang yun. So sabi ko nga sa inyo eh, yung mga dating unang nag-subscribe, wala yan. Tingnan, tingnan nyo yan, hindi alam. Kung sinasabi niya matagal na subscriber ng Verana Live Studio T V, bakit di niya alam na may parapol? Ah, alam lang niya, isali lang daw yung pangalan niya. Meron naman dyan, magpapadala lang yung pangalan, aanin ko yung pangalan ninyo. Yan ang sinasabi ko. Kaya naawa lang ako sa mga taong ito eh. Sarap kunin eh. Anyway, ayon po nga, pero bago po tayo pupunta doon sa bad news yung uh, nauna natin. Ito, good news tayo pupunta. Pero bago yan, ay gusto ko lang pong pasalamatan <laughs> siyempre lahat ng mga bago nag-subscribe. Ayan. Yung pong gustong sumali, magpa-subscribe po kayo para mapasali kayo. Hindi po, uh, hindi po dahilan or hindi po, uh, ano to? Hindi po exempted ito kahit na matagal ka ng subscriber. Maging yung pag-subscribe mo nga eh, hindi mo nga sinisend yan eh. Uh, di wala kang kalam-alam yung mga nangyayari. Kung talagang matagal ka na subscriber, matagal ka nang uh, sumusubaybay sa channel ko, di sana alam mo yung mga nangyayari. O ngayon tuloy, nag-igit-igit ka. Di mo alam yung mga nangyayari. <laughs> Ay, Maria. Anyway, maraming maraming salamat po doon sa mga bago. May mga bago po nag-subscribe at uh, medyo, medyo uh, kumunti ngayon. May, medyo kumunti. Ayan. So sige lang po, hindi naman tayo nagmamadali dyan. Total kayo, kayo po ang gagawa ng kapalaran ninyo. Kayo po ang gagawa ng uh, pagkapanalo nyo. Yan po sinabi, nilatag ko na po yan. Sikapin nyo magkaroon tayo ng one hundred K subscriber and then pagtungtong po ng one hundred thousand subscriber, ilalarga na po natin yung unang parapol natin na five hundred thousand. Ayan. So, bahala na lang po kayo doon. Ah, ayan. So, pupunta na po rito tayo sa good news. Ano? Ay kasi nga po, ah, uh, <laughs> konta ako at uh, matutulog pa ako sa <laughs> actually wala pa wala pa kaming tulog sa totoo lang dahil dami namin pinuntahan, magdamag po itong lakad namin kaya diretso na po, hindi na ako na, <laughs> hindi na ako nakapagbihis at uh, pagkatapos po nito ay matutulog na po ako. Dito tayo sa good news. Ang good news po rito ay uh, Yun pong co-accused, ha, yung co-accused ni Pastor Quiboloy sa Amerika ay nag, uh, nag-plea po na nag-plea bargaining agreement po. Ano po ang ibig sabihin ng plea bargaining agreement? Yan po yung uh, umamin siya sa katotohanan, tapos bababa, bababaan ang sentensya or either pagmumultahin. Ayan. Yun po yan. So, ibig sabihin, may ginawang uh, may ginawa talaga dahil unang-una umamin. Kaya nga pumasok doon sa plea bargaining agreement. Ayan po, kung hindi po ninyo alam, yun po yun yung uma-aamin ka sa katotohanan, ang kapalit noon ay mapapababa ang kaso mo, mapapababa ang sentensya mo kung sisintensyahan ka. Pero wala na pong hearing yan. Uh, mag-aantay na lang po ng uh, order ang korte kung ano pong parusa ang ibibigay sa iyo. Samantala, ayan, ito na po yung good news. Samantala, si Pastor Quiboloy ay pinawalang sala or uh, binasura ng korte ng Amerika yung ibinibintang sa kanya na uh, human smuggling. Ayan. Yung mga human smuggling sa kayong tawag dito yung uh, money laundering. Ayan. Doon po siya napaka napawalang bisa po si Pastor Quiboloy. Binasura po yung kasong yon. Kaya nga sabi ko, yung, yung co-accused niya ay umamin na lang para mapababa ang sentensya, samantalang si Pastor Quiboloy ay absuelto. Ayan. <laughs> Yehey! Okay, yehey! Magandang balita po yan. At uh, sana nga po ay uh, hindi siya madisqualify doon sa, sa kanyang uh, kandidatura sa pagka-senador. Which is, sinabi naman ni, uh, ni uh, Chairman uh, Garcia na hindi po dahilan yung kuna-kuna na yon. At uh, so malamang po na tuloy po yung uh, hindi po madidisqualified si Pastor Quiboloy doon sa kanyang Certificate of Candidacy na ipinail. So parang uh, favorably lahat kay Pastor Quiboloy. So congratulations for that, and uh, siyempre, kung ano po yung ipinapaalala ko dito sa mga member ng K O J C, ganun pa rin po yung uh, paalala ko, kung pwede lang po ay mayroon po kayong permanenteng uh, nakabantay po diyan kay uh, Pastor Quiboloy dahil alam nyo naman po na taraidor, taraidor ang gobyernong ito.
Ayan, alam nyo naman yan. At uh, mahilig maglason yan, mahilig pumatay yan, samantalang uh, kunwari walang ginagawa pero aba, yung nawawala na lang, bigla. Or namamatay na lang bigla. Tingnan mo yung si Yogurt uh, Guevara, ano yon? Ka, ka lakas-lakas na tao, bigla na lang inatake. Mariosep. Kasi sa totoo lang, yung kumar na yan, yan ang mga nag-recruit ng mga mga mangkukulam ni uh, Butod dyan sa India. Ay, kaya <laughs> mangkuku as in mangkukulam talaga. Pero hindi oobra sa atin yan. Hindi oobra. At uh, kung sila nag-aral sa witchcraft, mas nag-aral din ako niyan. Kaya di magkulaman na lang <laughs> kami parehas. Ganun lang yun. Hindi lang kasi ako kun eh, sa totoo lang, hindi ka, hindi hindi ko lang kasi uh, uh, magawang pagpapatayin itong mga ito sa kulam eh. Dahil uh, ta- sa totoo lang po, takot pa rin ako dito sa ating Panginoon. Yun nga, binibigyan ko ng sakit paminsan-minsan. Kagaya nung tutusukin ko yung lalamunan, okay lang yon. Uh, wag lang yung uh, yung uh, diretsong patayin itong mga ito. Tutusukin ko ang tumbong, palalakihin ko ang bayag, yan, pwede natin gawin yan. Pero yung papatayin, hindi ko po kaya. Kahit pag-ano ka demonyo yan, hindi ko po kaya dahil uh, nandito pa rin po sa puso ko ang ating Panginoon. Ganun lamang po kasimple. So, ayan po, yung uh, natin, ang ating uh, ibabalita sa inyo at uh, uh, yun nga po, uh, ibinasura ng Korte ng Amerika yung uh, kaso na hinain or uh, uh, ibinintang or uh, ikinaso kay Pastor Quiboloy yung human smuggling or human trafficking at saka yung uh, money laundering. Ayan. So yun po ay binasura na. So ano pong ibig sabihin? Absuelto po siya sa kaso sa Amerika. Ayan, at uh, dito lang haharapin natin yan. Yung kaso niya rito sa na idinidikdik ni Risa, na samantalang yung mga kaso na yan ay recycle. Yan po yung mga matagal na nakalibing, tapos hinukay lang ni Risa at nitong si Boying na mukhang panggatong na ang mukha. Oo, di ba? Parang panggatong na, di ba? Mamamatay na. Oh. Ayan po yan. So, sige po, mabalik lang po tayo dito sa ating mga subscriber at uh, sabi ko nga, konting-konti na lang.
Konting kimbot na lang, makukuha na natin yung one hundred K subscriber at uumpisahan na rin po natin ang pagpaparapol. At uh, doon po sa mga nagsasabing isali yung pangalan, sorry po kung uh, hindi kayo sumali doon sa pagpapasubscribe uh, ng mga kakilala ninyo o di kaya mismo yung subscribe ninyo, wala po yan. Hindi po tinatanggap ng tagabasa ko yung mga pangalan lang na isisend ninyo. Katangahan po yan, ha? Dahil paulit-ulit ko po sinasabi dito. Hindi, ayoko na pong uh, i-discuss ng i-discuss. Sawang-sawa na po ako sa pagpapaliwanag. Kung gusto nyo sumali, balikan nyo po, magmula ito. Itong video ito, paatras kayo ng paatras. Doon mahahagip ninyo yung video ko kung papaano ang sumali. So, pwede pa naman po kayong humabol. Pwede po pa kayong, uh, uh, kung gusto niyo, kung may alaga kayong manok, may alaga kayong baboy, alagang aso, alagang pusa, ipasubscribe nyo na. O, di ba? Ganun lang yun. Ganun lang sa mga tanga. Mga ewan ko. Anyway, at uh, may mga may mga nag-comment din po pala na uh, sa patuloy na pagdarasal ko sa kanilang kaligtasan or kanilang uh, uh, mga sakit ay mayroon pong magaan na magaan na raw po yung nararamdaman niya. At uh, well, mayroon pa po diyang testimonya. Siguro nap, nap, napapanood niyo naman, ayoko na pong banggitin, napapanood niyo naman po siguro yung uh, tiyak na kamatayan niya ay ngayon ay uh, medyo ma, na siya, nakaka-recover na siya. At dating hindi na siya nakakakain ay nakaka-recover na. Kaya naman po ay uh, hindi ko po tinitigilan dito yung uh, pagdarasal sa inyong may mga sakit. At uh, ngayon nga po ay tinataas ko muli ang aking mga kamay sa lahat po ng aking mga subscriber na may mga sakit, may mga problema sa buhay. Sana manawari ay i-grant na ng ating Panginoon ang lagi kong pakiusap sa Kanya na tanggalin na ang mga sakit ninyo, tanggalin na ang mga problema niyo sa buhay para maging masaya naman kayong lahat. Sa ngalan po yan ng ating Panginoong Hesus. Maraming maraming salamat po at uh, tuloy lang po yung inyong pagpapasubscribe at uh, uh, para masimulan na po natin yung ating parapol. Mahal na mahal ko po kayong lahat.